Sino dito naglalaro ng Roblox? Sino dito yung mga addict sa Grow a Garden? OMG guys, sino yung langit? Kulay pula. Ayan, meron ng coconut seed. Ayan. Tapos open natin to guys. Tapos ito, oh my god, bibili natin lahat yan. Tapos ito, blood banana. Tapos blood hedgehog, blood kiwi. Hala, wala na tayong pera. Ayan, addict na rin siya sa Grow a Garden.
<laughs> Tinan mo kuya, to.
Di ba?
Tinan mo bamboo niya. Shock na napakalaki.
Oh, di ba? Kawawa. So guys, ayan, i-hatch na natin tong egg natin, tong dalawang night egg. Guys, ito din, hatch din natin to. Oh my god, ayan na. Ano yan? Mole. Nunal. So ito naman tong rare egg. Ayan, tingnan natin kung ano laman. Ay, humarang. Wow! Ano to? Hala, si ano, para siyang si Hello Kitty. So guys, ayan, magtatanim tayo ng coconut dito. Ayan na. Tapos lagyan natin ng mga sprinkler. Dito. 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 Ayan, I am sure na malaki na yan. Tapos lalagyan ko rin siya ng dalawang advanced sprinkler. Ayan dito. Para bongga yung kanyang patubig-tubig dito. Magtatanim din tayo ng orange tulip dito sa paligid para malinis. Tapos maglalagay din tayo dito ng grape seed. Ayan. Ayan. OMG, may mango. Oh my god, ayan, bilhin natin yan.